What is up mga kadukso? Ngayong araw nagising kami ng maaga. Dito kami sa Nueva Ecija guys. So pauwi kami ngayon ng Aurora. Bumiyahe kami ng maaga para walang masyadong mga sakyan, tsaka maaga kami makarating sa Baler. Ano po kami ante? Chill ride lang, chill ride. Ha? Chill ride mga tropa. Pasensya na nga po pala kayo sa <laughs> aking audio dahil nagluloko na naman yung aking mic. Kaya yung naririnig po na yan ay yung mic po yan. Mayad ah. Ayan, so kung makikita nyo guys, five fifty-five kami nang galing dito sa Kamanggahan, Nueva Ecija, sa bayan ng Carranglan, ano. So, ayan, medyo sumisilip na yung araw, medyo paliwanag na. Yung inaakala ko nga guys na walang mga sakyan, walang mga masyadong truck, ay grabe. Muntik pa kaming magkabanggaan ng dump truck dito. Hindi ko lang kasi nakuhanan kasi pinatay ko yung aking camera. Napaka ano din ng mga driver ng truck, kahit nalikuan talagang bumibira sila. Kahit na hindi nakikita yung sa kurbada kung may kasalubong. Tapos yun, nandito na kami sa San Jose City. So, ayan, ito na yung tulay na ginagawa. Kakaliwa lang tayo dito sa may shortcutan ng bypass. Pwede rin kayo dumaan dito guys pag pa Manila kayo da-, para hindi kayo matatraffic dyan sa may mismong city ng San Jose. Medyo may mga lubak-lubak lang yung kalsada pero sinisigurado ko naman sa inyo na mas makaka, ah, usad kayo ng mabilis dito kaysa dadaan kayo ron sa may mismong highway. Dahil dito walang masyadong mga sasakyan na dumadaan. Alright, so approaching na kami guys sa bahay ng Rizal, sa may mismong pinakabayan nila. So yan, kung makikita nyo yung daanan ng tubig galing sa Pantabangan Dam, ano.
So, ayan guys, uh, <laughs> sobrang boring namin. Nakasalo, nakasabayan namin tong uh, tatlong, siguro convoy sila eh. Isang Raider one fifty na carb, isang Mio Gear, tsaka isang Sniper one fifty-five. Yan, nakabuntot sila sa may Genesis na bus. So, sinundan na lang namin para may kasabayan lang din kami. So, hindi ko naman na-expect na ganito yung mangyayari. <laughs> Napaka-hassle talaga mga kadukso pag may nakasabayan kang bus sa bundok na ganito eh. Yung tipong gusto mong bumakbak pero wala. Talagang bubuntutan mo lang siya kasi mahirap karerahan yung ganitong malaking bus sa bundok.
Hmm. Wala. <laughs> Gago mo.
Alright, so approaching na tayo guys sa bayan ng Pantabangan. Ito yung pinakang ano nila guys, eh, pinakang bayan nila. Ayan oh. So pag nadaanan nyo na tong uh, two lanes na to pero one way. And then sa kabila yung uh, pababa naman na two lanes din. So ito na guys yung pinakang ano nila, municipality. Ayan guys, so naabutan pa rin namin yung tatlo ano. So hindi naman namin intensyon na habulin talaga sila. So nagmamadali rin kami kasi kaya nga kami nag-umaga dahil para mabilis kami makarating ano. So alam niyo naman yung mga tipong pag nakasabayan tayo ng ganyan, yung parang gusto mong habulin ano. <laughs> Pero hindi tayo mangangamote ng ano ah, yung kahit may kasalubong eh, babanat tayo ng alanganin. Ito kasi yung gawin ng Pantabangan guys na ano eh, patag lang siya yung kalsada tapos espaltado. Napakagandang bumakbak dito kung madadaan kayo rito guys.
Ano pa karera eh? Ano pa? Si one five pa eh.
Wala. Hindi sumunod.
So ayun mga kadukso, pagkatapos ng bakbakan ay eto, andito na kami sa may seventeen Hams na ngayon ay wala nang hams. So yun, yun yung tawag dito guys dati sa may daanan na to na one way lang siya, 'di ba? So kaya ganyan yung kalsada na yan para uh, hindi magsabay-sabay yung mga mabibigat na truck ganon, para hindi ma masira yung lupa o tumibag kasi may tubig yung kabila.
Ganun. Lagi.
So sakop pa rin ng Pantabangan Dam yon. Ayan. So maulan na dito guys eh, kaya nagkapote kami muna, tapos hindi na ako nag-video hanggang dun sa amin dahil lumakas yung ulan mga kadukso.
Seven na kaya tayo, ano?
So yun lang, like, share, subscribe nga pala sa inyo mga kadukso kung nagustuhan nyo ang ating video for today. Ayan o. So ride safe po tayo lagi lahat. Yan, God bless po, ingat.